Hmm. Ma, kumusta ang pakiramdam mo?
Nakay ate <laughs> Ayos naman.
Ayos ka na? Hmm. Si ano, si Rubelyn, nakita mo, anong masabi mo kay Rubelyn?
Eh, ano, magaling na.
Magaling na.
Ikaw pa rin, wala akong ibang ibigin.
Yay! Pagpalang araw po mga kalingap, mga kabente, narito po kami sa Barangay San Isidro. Sama ko po si Rubelyn. Yan, mabisita po kami dito sa aking nanay. Ngayon po ay ano, piyesta dito. Yan, nagpabinyag po yung kapatid ko. In-invite po kami nila Rubelyn. Oh, nandito na yung mga bata oh. Ano, tapos na si Misa? Tapos na? Bless!
Bless, bless, bless!
Oh.
Uy, kanito.
Oh. Tara, Rubelyn, tara na. Yan, nasira po itong tulay. Kaya ayusin pa po sa sunod. Yan, dalawang may binyag. Tama. Ano na? Grabe ah. Ma, si Rubelyn. Ano, kumusta? Maraming handa. Bakit dalawang piyesta? Ay, dalawang handaan. Bakit? Mama, nagkain na? Ayos siya? Nalit kami. Late na kami.
Kanina pa kami.
Alin yung may ano, binyag ito?
Ayan.
Ay, hindi ito. Maling maliit, sino may nagbinyag?
Nasa loob.
Ay, ito pala. Bless.
Bless na kayo, no? Bless na. Ay, oh, guro tama.
Bambira, yan pala na bininyagan. Dito sa una, yung una, first batch sa second batch dun sa kabila. Anong sabi sa'yo ni, ni Mama? Hmm, parang wala, parang walang sakit ano? Parang walang sakit. Mamaya makanta ka.
Rubelyn, kain ka lang, Rubelyn. Reggie, mas lalo tata mas lalo tayo nitong tataba. Kahapon nakain pa lang tayo kagabi, kahapon.
Nakain pa lang tayo kagabi. Kahapon. Ngayon na naman.
Puro karne ngayon naman.
High blood ang abot natin doon.
Oh, high blood na naman. Uy, kain lang kayo ha. Uy, na ano ng ano. Kain lang, Rubelyn ha. Rubelyn oh, saging.
Ikaw pa rin, kaya ako ibang ibigin.
Yay!
Ang buwan at araw ang panahon. Mahal sa'yo, hindi pag-ibig ko lagi lamang sa'yo. Minamahal, minamahal. Ah, tahanan, yakap mo anong sarap ang iyong mga mata.
Charlie. Yo, oy, Charlie.
Parang ikaw ay kapiling ng sarili. Sana'y wag na tapos ang gabi. Araw ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, magbabago pag-ibig ko lagi lamang sa'yo. Minamahal.
Yay!
Sa
Ano, Rubelyn, kaya pa? Galing ah. Huwag ka masyadong kumain ng matataba ah. Baka may blood ka. Uso ang high blood ngayon. <laughs> Asa yung kay? Di uso ang high blood.
Di uso kay Kai.
Uso ang high blood. Yan po yung pinsan niya, no? Ni Reggie, ni Rubelyn. Ano, halos magkahawig po baga si Rubelyn daw si Kai.
Yan si Ate Jesseline.
Ah, Ayo. Bakit?
Hmm. Ma, kumusta ang pakiramdam mo?
Nakay ate tita.
Ayos ka na?
<laughs> Ayos naman.
Hmm. Si ano, si Rubelyn, nakita mo, anong masabi mo kay Rubelyn?
Eh, ano, magaling na.
Magaling na.
Oo.
Maganda sa personal.
Maganda.
Gusto ko pati nung kumustahin kasi ano daw, ni Rubelyn, kung kumusta ka na daw.
Saan? Oh, nakita ko na ba?
Hmm. Tumaba ka pati, ma. Ilang kilo ka na ngayon?
fifty, ano na yata, fifty-three na.
Dati.
Dati, thirty lang.
Dati thirty kilo, ano? Kaya natagalan bago na-operahan si, si, si Ama.
Kapay-payat ko mga.
Yan, salamat po dun sa mga dasal, sa mga viewers po na sumusuporta po sa aking YouTube channel. Yan. Malaking tulong din po yung mga dasal po ninyo. Yan, hanggang ngayon po ay patuloy pa pong lumalaban si mama ko sa sakit. Nandito po kami nila Rubelyn sa San Isidro. Nagatin po kami ng ano, binyag ng anak po ng kakambal ko ito. Tapos yung isa, isang pamangkin ko naman na anak ng kapatid kong babae. Vanessa! Yan po mga kalingap, mga kabente, sila Rubelyn at yung mga pinsan niya. Yan, sinama ko po dito sa nanay ko. Yan, gusto din po makita ng nanay ko si Rubelyn. Napakasaya ng nanay ko ngayong piyesta. Gawa po ng yung matagal na po pinapanood niya sa T V, sa YouTube ay nakita niya na po ng personal. Yan po si Rubelyn. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Salamat din po sa tulong po ninyo sa mga sponsor ko po sa walang sawang uh, pagpapanood at, uh, at tulong po ninyo sa aking mga tinutulungan. Yan. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mister Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.